Ito ang kalaban mga idol ni JB SUCAL sa tournament sa GenSan, si Junjun Samal. Ayan o, tumira ng 3. To, tingnan natin. Tingnan natin kung makatira pa si JB. Junjun Samal mga idol, ang number 1 ng Samal Island, no? Tumawid lang ng dagat, no? Para sumali ng tournament sa General Santos City. At nakalaban si JB SUCAL. Ayan na, tira 6. Tingnan natin kung uubra ang karakas ni JB dito mga idol.
Bigyan ko ni JB 100 pangkain. Bigyan ako ng pagkain doon. Hindi raw pwede.
Ayan. Tira 8, tatlong bulan na lang. Sabi, hindi rin to tatawid ng dagat mga idol kung wala tong tira. Walang dala-dalang tira ito. Talagang may tira din to si Junjun Samal. Ayan. Last ball na mga idol. Alas 2. Tira 9 si Junjun. Ayan, last ball na.
Dami natin viewers pero yung nag-live ay dalawa lang.
Last ball na. So nanood na lang si JB mga idol na nakaupo.
Dalawa lang yung
Niran out si JB mga idol. Nang sumablay si JB, inubos na agad ni Junjun Samal. Ayan, panalo.